Hmm.
Yung mga mahirap na imbis na pambili ng ulam, panunugal.
Ah, opo.
So, Colonel, ha, maasahan ko po.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Dahil kapag hindi po napatigil yan, kasama po kayo sa hearing namin, hindi lang mo, naman po kayo, Colonel, lahat po sa iba't ibang probinsya, patatawag po namin sa hearing.
Yes.
At,
Yes po, sir. Maasahan niyo po, sir.
at kapag hindi po napatigil, eh tuwing, kasi ang ginagawa, eh, patitigil ang two weeks. After a month, babalik. Eh di, sibak. Sige, every, every month, maninibak tayo. And I will do that. Ako po ang uh, Vice Chairman ng Games and Amusement at sisiguraduhin ko na tuwing may sumbong sa akin, aaksyonan ko at kapag hindi umaksyon yung P N P, sibak ng sibak tayo. Di ba may mga intelligence funds po kayo, sir, Colonel?
Yes, sir. Yes po, sir. Yes, sir.
O, gamitin yung intel funds nyo
Yes, sir. Yes, sir.
para patigil.
Maasahan niyo po, sir. Maasahan niyo. Gagawin ko po, sir.
Salamat po, Colonel. Saka, Colonel, paimbestigahan niyo po yung kay, kay ano, yung kay uh, Arnold Sesio, yung di umano nagpakamatay na nagdududa si ma'am, si ate na nandito sa amin ngayon.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Okay?
Yes, sir. Napaano na natin po, sir. Nagawa natin yung mga compliance natin doon, sir.
Okay. Paimbestigahan niyo po. So gusto ko po, balikan niyo kami, sir. In a couple of weeks, pwede po.
Yes po, sir.
Complete investigation.
Yes po, sir.
Thank you. So, Attorney Garrett,
Sen.
isama mo sa hearing natin yung mga pulis na hindi ginagawang kanilang trabaho at na talamak yung illegal gambling sa kanilang mga uh, area of jurisdiction.
Opo. Yes po, Sen. Itong tinatawag nating bookies operation po, Sen, will make sure also na hindi nabibigyan ang local police force as usual na nangyayari daw po according sa P C S O hearing natin. Kinakargahan daw po kasi ang local police force. So I'm sure
Yun.
natin yung ganong scheme.
Kasi hindi naman hindi naman ubra yung pasugalan sa kahit saan lugar kung walang basbas sa nakakataas. Di ba?
Yes, Senator. Yes, Senator. Tama po.
Ang sasabihin lang ng mga pulis, wala nang sugal, stop. Sasabihin ng pinakamataas, mag-stop yan. Pag hindi ma-stop, sibak. Sibak ka ng sibak hanggang sa matigil yan. Di ba? Oh. Hindi pwedeng, di ba? Yun si Panfilo Lacson, yung chief P N P, tumigil ang sugal.
Opo.
Nung pag-step down ni Pa- Panfilo Lacson, General Lacson, balik ang sugal. Anyway, sige, uh, Attorney Garrett, isama mo sa hearing to itong illegal gambling at uh, patawag mo yung mga ano, mga chief of police na iba't ibang lugar at uh, kapag hindi na patigil, pagtatanggalin.
Yes po. Your invitees. Yes po, Sen. Okay po, Sen. Okay po, Sen. We will also inform the chief po.
Okay, sige, sige.
Yes po.
Thank you. So ma'am, uh, tuloy-tuloy pa rin pag-iimbestiga.
Thank you po.